Hello guys, welcome sa aking vlog.
Mamaya mag-usap tayo.
Yung
Sa loob. Dito mo ko sa bahay ko, ilalim.
natapos ko ngayon, maghapon. So kanina sa mga video kanina pinakita ko yung kung paano tayo nag-elbow.
Kawawa naman bata ay. Diyan ka lang, huwag ka lalabas.
Yung mga pipe, yung mga elbow na ginawa ko kanina.
At
Ayan na.
na. Yung sa akin, Kevin, inom tayo, mabuti.
Na-install ko na.
Pulutan na muna ako dito.
So yung dulo na yan, diretso yan doon sa kabila. Kabilang finishing ko na yon.
Ay, nagpakalat ng tatay.
At yung isa naman doon. Yung may mga abang na rin yun.
Ano bang galing? Ano bang galing?
So ganyan lang muna yung ginawa natin diskarte, ano.
Ano daw, anong problema mo?
So yung taas na yan, pating taas na yan, sisimintuhin ko muna yan hanggang doon bago dumating sa dulo.
Naglayas, eh, ay nagdala, hindi nagsasawa. Ah,
Pag, para hindi na siya bumitaw o uh, patigas na natin siya bago ko dudugtungan yung mga dulo na yan ng pipe.
kaya kami
Papunta na naman, papunta naman doon sa magkabilang dulo. Ayan. Yung mga magkakadugtong yan. So ganyan lang yung munang ginawa natin diskarte. So dito, di ko pa nalagyan. Ayan pa yung ano, uh, pang-abang dyan. So nagkakape muna tayo. <clears throat> So yun guys, ano, uh, kung hindi ka pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, uh, Nelson Mix Vlog, so please subscribe, pa-like and share na rin po para mas marami pa makapanood ng ating mga video. So yun, abang lang muna, no, kasi hinabot na naman tayo ng hapon. Masama na naman ang ating panahon. So kanina, pahinto-hinto yung gawa natin. Hindi makatuloy-tuloy. Gawa ng uh, maya't maya ang ulan. Ayan, ayan na naman. Nagbabadya na naman ng malakas na ulan. So ito bukas. Bukas na siguro, uh, sisimintuhan ko na yan. So ito, hindi pa natin may tuloy-tuloy kasi hindi pa natin chipping doon. Meron pa tayong dalawang ilaw ron. Ganyan lang muna ang mga abang natin. Ayan. Ayan. Dudugtong na lang yan doon. Ayan. So ayan yung mga pipe na pandugtong natin dyan. So mukhang kukulangin pa ako ng pipe. O-order na naman. So halos di na kasi ako nag, ano, halos sakto-sakto na lang in-order kong gamit. Para hindi naman tayo puro sobra. Hindi tayo makatuloy-tuloy guys sa labas. Grabing ulan.
So yun muna guys, uh, update sa ginagawa ko. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking mga video.